Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pumabor nga na po ang mga referee sa Boston Celtics sa kanilang serye laban sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ng Chicago Bulls ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa mga nagawang pagkakamali ng Indiana Pacers sa huling mga segundo ng kanilang Game 1, ay isa rin naman nga po sa mga rason ng kanilang pagkatalo dito ay ang katotohanang pabor nga na po ang mga referee sa kanilang kalabang kupunan na Boston Celtics. Ayon nga po sa mga fans, malinaw nga po na sobrang pabor at sobrang ninipis nga po ang mga tawag nito sa Boston Celtics. Gayong kitang-kita rin naman nga po ito sa free throw difference, since nakakuha nga po ang Celtics ng 30 free throws malayong malayo sa 10 free throws lamang na nakuha ng Indiana Pacers. Bukod rin nga po sa free throws ay may ilang mga no-call foul rin naman nga po ang ginawa ng mga referee sa kanilang Game 1. Kabilang na nga po dyan ay ang no-call ng mga referee kay Payton Pritchard kahit natapik na nga po nito ang buong braso ni Tyrese Haliburton. Maliban rin nga po dyan mga katrops, ay parati rin naman nga pong hindi tinatawagan ng foul ng mga referee si Jaylen Brown kahit parati nga po nitong hinahawakan at hinihila ang jersey ni Pascal Siakam sa tuwing nag-aagawan sila ng bola. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Medyo dehado nga po talaga ang buong Indiana Pacers sa mga tawagan ng mga referee na pinaniniwala ang pumapabor ngayon sa Boston Celtics. Kaya kailangan nga po nila mag-step up para sa kanilang Game 2 upang hindi na sila dito magdepende. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Chicago Bulls ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ngayong araw ng sikat na NBA insider na si Eric Pincus ng Bleacher Report, mismo ang team owner na nga po ng Chicago Bulls ang nagsabi na hindi na nga na po siya gagawa ng kahit anumang klaseng trade sa koponan ng Los Angeles Lakers since ayaw nga po niyang masira ang legacy ng kanilang dating superstar na si Michael Jordan. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, marami nga po sa mga player ng Chicago Bulls ang naibalitang target na makuha ng Lakers ngayong offseason, kagaya na lamang nila Zach LaVine, DeMar DeRozan at maging si Alex Caruso. Ngunit dahil nga po tumanggi na mismo ang Bulls na makipag-trade sa Lakers ay mukhang hindi na nga po ito matutuloy pa. Ibig sabihin, mapipilitan na naman nga po ang Lakers na maghanap ng mga bagong superstar at player na pwede nga po nila makuha sa pamamagitan ng isang trade. Bukod rin nga po dyan ay maghahanap pa rin naman nga po sila ng ibang team na tutulungan sila na makapagpalakas ng kanilang lineup ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.